Ni-real talk nga si Bronny James ng mga N B A scout matapos ng N B A Draft Combine. Well, matapos kasi ng two games na paglalaro ni Bronny ng official scrimmage sa N B A Draft Combine ay meron ngang sinabi itong dalawang N B A scout mga idol na hindi na nga disclose ang pangalan, pero sa report ay ito nga ang kanilang mga sinabi dito kay Bronny James. Sabi ng unang scout, positional athlete doesn't function as an elite athlete nga daw. Sabi pa nga dito na dapat point guard nga daw ang laruan ng posisyon neto ni Bronny pero hindi niya daw kayang magpatakbo ng opensa. Pagdating naman daw sa shooting guard position ay siya ay nasa disadvantage ng dahil he cannot shoot. Nung first game nga daw nila sa scrimmage ay oh for four siya sa three-pointer. Pagdating naman daw sa second game, one for three. Needs screens to create space and his only scoring came on paint touch floaters. He can only go left at ang supposed to be strength daw ni Bronny na defensively pero he's a switch matchup nga daw, meaning mismatch nang dahil din siguro sa liit ni Bronny, six one lamang. Every bigger player that switched onto him scored. At ang kanyang araw comparison sa N B A ngayon ay a poor man's Davion Mitchell, meaning hindi ganong kagalingan na Davion Mitchell. At sabi pa dito, he is not an N B A prospect. Sabi nung isang scout, pangalawang scout, if the Lakers don't draft him, I don't think anyone will draft him. Teams would want him nga daw sa two-way contract. At siguradong hindi daw yan magugustuhan ng Klutch Sports, which is ang agency nga neto ni LeBron James. So yan nga mga nasabi netong dalawang N B A scout na ito matapos nga nilang mapanood itong si Bronny James sa dalawang scrimmage nga na kanyang nilaro sa N B A Draft Combine. And we can definitely say mga idol na hindi nga sila na-impress sa kanyang ang ginawa. Kumbaga parang ni-real talk nga nila itong si Bronny James dito nga sa kanilang mga report na nilabas. And well mga idol, ang former N B A player naman na si Jamal Crawford na nakapanood din naman daw kay Bronny James during the N B A Draft Combine ay ito nga ang kanyang nasabi. Pakinggan natin ito.
You know what? I watched him at the combine, and even before that, you can go back to my tweets. I love how he plays. I love how he was raised. He handles it beautifully, and he knows how to play the game. At what I'm not into the comparison part of it, but just watching him, he's athletic. He can shoot it. He makes the right play almost all the time. So, but he'll be a pro because he has the, the right makeup.
Well, ayon nga dito kay Jamal Crawford ay may mga tools naman daw itong si Bronny James to be an N B A player. At ganyan din ang mga sinabi ng ilang mga analyst kung saan sinabi nila na may tools naman talaga itong si Bronny pero hindi pa nga lang daw masyadong nahahasa. Kumbaga raw pa ang talento ni Bronny James at parang kailangan pa nga ng pagsasanay at pag-iensayo. And I think kaya rin siguro sinabi ni Adrian Wojnarowski sa kanyang report na very likely daw na kapag na-draft si Bronny ay G League muna ang kanyang lalaruan. Siguro para nga mahasa pa yung kanyang mga skills na medyo raw pa nga sa panahon na ito. Pero anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.